Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Welcome sa programang Good News, ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Tiniyak ng Department of Labor and Employment ang tulong para sa mga jeepney driver at operator na apektado ng PUV Modernization Program. Sa ilalim ng kanilang Entrepreneur Livelihood Program ng kagawaran, bawat apektadong transport worker ay bibigyan ng minimum na 30,000 pisong halaga ng in-kind livelihood assistance. Ang iba pang detalye sa balitang yan, ihahatid ni Boy Gonzales.
Tiniyak ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma ang patuloy na pagtulong sa mga jeepney driver at operator na apektado sa PUV Modernization Program. Ayon kay Laguesma, sa ilalim ng kanilang Entrepreneur Livelihood Program, bawat apektadong transport worker ay bibigyan ng minimum na 30,000 pisong halaga ng in-kind livelihood assistance. Ilan sa pwedeng pagpilian ay rice retailing, variety store at food stall establishment, animal raising, agricultural input provision, tailoring at iba pa. Sinabi ng kalihim na nasa higit sa 4,500 transport worker na ang kanilang natulungan. Giniit pa ni Laguesma, nakikipag-ugnayan sila sa iba pang ahensya ng gobyerno para tulungan ang 30,000 apektadong jeepney driver na bigong pumasok sa consolidation. May direktiba anya si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mag-converge ang mga departamento ng gobyerno na may resources na pwedeng pagsama-samahin.
para matulungan ang mga apektado ng programa. Ang Technical Education and Skills Development Authority naman, tiniyak ang pagbibigay ng Tsuper Iskolar Program sa mga driver ng jeep. Bukod sa training, may 350 piso din silang allowance kada araw. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Patuloy pa rin pinag-aaralan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang pagsasapinal ng ruta sa Metro Manila sa ilalim ng PUV Modernization Program kahit na sinimula na ito bago pa ang pandemya. Depensa ng ahensya, nakaapekto sa kanilang ginagawang pagsusuri ang COVID-19 dahil sa supply and demand o yung bilang ng pasahero at bumabiyaheng PUV. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Christian Manyo.
Hindi pa rin tapos at patuloy pa rin pinag-aaralan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang pagsasapinal ng ruta, partikular na sa Metro Manila, na gagamitin sa ilalim ng Public Utility Vehicle Modernization Program. Paliwanag ni Attorney Zona Tamayo, Regional Director ng LTFRB sa NCR, bagamat sinimula na ang pag-aaral sa route rationalization bago ang pandemya, nakaapekto sa ginawang pagsusuri ang COVID-19 dahil sa supply and demand o yung bilang ng pasahero at bumabiyaheng PUV. Saad pa ni Tamayo, mas pinalawak din kasi ang ginagawang route rationalization plan sa NCR kung saan ikinukonsidera na rin ang mga biyahero sa mga kalapit na probinsya tulad ng Cavite, Laguna at Bulacan. Ang route rationalization o ruta ay isa sa requirement ng ilang bangko para makautang pambili ng modern jeep, kaya hirap ang ilang nag-consolidate na kooperatiba at korporasyon. Samantala, aminado rin ng LTFRB na may ilang ruta sa NCR na zero o walang nag-consolidate. Paliwanag ni Tamayo, ito naman ay short distance lamang na kayang saluhin ng mga bumabiyahe sa ibang ruta habang mayroon din anyang alternatibong masasakyan tulad ng mga bus at tren. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Mahigit 600 milyong pisong halaga ang ibibigay ng Canada sa Pilipinas bilang suporta sa adhikain ng Pangulo na palakasin ang health services at climate adaptation ng Pilipinas. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Pamela Adriano.
Magbibigay ang Canada ng 15 million Canadian dollars o 625 million pesos bilang suporta sa layunin ni Pangulong Bongbong Marcos na mapalakas pa ang public health services at climate adaptation ng Pilipinas. Ayon kay Canadian Minister of International Development Ahmed Hussen, layo ng hakbang na ito na mapagtibay pa ang bilateral ties nito sa Pilipinas at makahanap ng paraan upang palakasin ang kooperasyon sa ilalim ng Indo-Pacific Strategy ng Canada, partikular na sa regional security, pagtugon sa climate change, proteksyon sa maritime environment, access sa healthcare at pagpapatayo ng mas maunlad na lipunan. Magbibigay ang nasabing bansa ng 337.7 million pesos sa loob ng 5 taon bilang pondo ng Pilipinas sa climate adaptation. Para naman sa health services, may ilalaang 292 million pesos o 7 million Canadian dollars ang Canada sa mahigit 6 na taong grant financing upang suportahan ang pamahalaan na palakasin ang mga pasilidad nito sa medikal. Layo nito na alalayan ang mga nasa vulnerableng sektor ng lipunan, kababaihan at indigenous peoples sa apat na geographically isolated at disaster-prone na mga probinsya.
Nagtungo sa Malacanang ang mga senior military officials upang manumpa ng commitment sa chain of command. Sa mensahe ni Pangulong Bongbong Marcos, nagpahayag ito ng buong suporta sa kapakanan at pamilya ng mga sundalo. Ang mga detalye tutukan sa report ni Edniel Parrosa.
Bumisita sa Malacanang ang mga commander ng Armed Forces of the Philippines para i-renew ang kanilang commitment sa chain of command sa New Year's call ng AFP sa kanilang Commander-in-Chief President Bongbong Marcos. Present sina AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr., Army Commanding General Lieutenant General Roy Galido, Air Force Commanding General Lieutenant General Stephen Parreño at Navy Flag Officer in Command Vice Admiral Toribio Adaci Jr. Sa kanyang mensahe, sinabi ni PBBM na buo ang kanyang suporta sa kapakanan at pamilya ng mga sundalo. Sa katunayan, inaprubahan na umano ni Marcos Jr. ang rice subsidy at pondo para sa tertiary healthcare ng militar sa AFP Medical Center. Nag-commit din ang presidente sa modernization program ng AFP na target umanong maging world-class armed force pagsapit ng 2028. Matatandaang binanggit ni Brawner sa command conference na bagamat hindi pa aprobado ng palasyo, target sa Horizon 3 na modernization program ang i-develop ang territorial o archipelagic defense capabilities ng AFP. Kabilang dito ang pag-develop ng island o territorial features ng bansa sa West Philippine Sea. Halimbawa ang pagpapadala na umano ng water purifiers at communication device sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal para makausap ng mga sundalo ang kani-kanilang mga pamilya. Samantala, sa bahagi naman ng senior military officials, binigyan din nila ang serbisyo at paggalang sa kanilang chain of command. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Namahagi ang DOST ng tulong pinansyal at kritikal para sa mga maliliit na negosyante sa buong Eastern Visayas. Layon daw nito na matulungan ng mga negosyante na suportahan at matulungan ang paglago ng kanilang kanya-kanyang mga negosyo. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Jimmy Angay-Angay.
Patuloy ang pamahagi ng tulong pinansyal at teknikal ng Department of Science and Technology sa mga maliliit na negosyante sa lalawigan ng Leyte, Tacloban at buong Eastern Visayas. Ito ang sinabi ni DOST Regional Director Dr. Ramil Uy sa isang panayam. Ayon kay Director Uy na priority nila ang Small Enterprise Technology Upgrading Program na kampanya. Mga maliliit na negosyo ang tinutulungan ng DOST para mapalago pa ang kanilang hanap buhay. Sa Tacloban, marami ng maliliit na negosyante ang natulungan ng DOST, natulungan ng teknikal sa pag-upgrade ng kanilang mga produkto, packaging at iba pa. Mayroon ding financial assistance na pinamahagi ang DOST depende sa kakayahan ng isang negosyante. Mula sa Aksyon Radyo Tacloban, ito si R32 Jimmy Angay-Angay. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Samantala, nakatanggap naman ng lalawigan ng Catanduanes ng apat na fire trucks mula sa Bureau of Fire Protection National. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni Ray Boton Jr.
Nakatanggap ng apat na fire trucks ang lalawigan ng Catanduanes mula sa Bureau of Fire Protection National. Sa nasabing bilang, dalawa rito ay sa bayan ng Virac, isa sa bayan ng Bato at isa naman mula sa bayan ng Baras. Mismong dinaluhan ang nasabing turnover at blessings ni Chief Superintendent Ricardo Perdigon, ang Regional Director ng BFP Bicol, na nangyari sa Plaza Rizal Covered Court sa bayan ng Virac. Presente rin sa nasabing okasyon ng tatlong mayor sa lalawigan, TGP Partners Congressman Jose Bong Teves Jr. at Lone District Congressman Leo Rodriguez. Ang nasabing mga modernong fire trucks ay nangyari sa tulong rin ng DILG Central Office. May kakayanan ang bagong fire truck na magbuga ng 7,000 gallons per minute at mas mabilis ang takbo kumpara sa mga lumang fire truck sa mga estasyon ng BFP sa lugar. Ayon sa BFP, asahan pagdarating ngayong taon ng apat pang fire trucks mula sa apat na munisipyo. Kasabay ng fire trucks ay itatayo rin ang nasa 10 milyong halaga ng estruktura na magiging opisina ng BFP Catanduanes, habang 7.5 milyong pisong halaga naman ng opisina ang ilalagay naman sa bayan ng Baras. Mula sa kauna-unahang radyo sa Pilipinas, DZRH, ito si Ray Boton Jr. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo. Pilipino!
Masayang tinanggap ng mga scholars ng Dagupan City Local Government Unit nang makuha ang kaloob sa kanilang paunang tig to 20,000 na kanilang pangmatrikula ngayong semestre. Ang iba pang detalye sa report na yan, ihahatid ni Freddy Fajardo.
Masaya mga estudyante at mga magulang ng mga scholars ng Dagupan City Local Government Unit matapos lahat sila tumanggap na ng paunang tag 20,500 pesos na pangmatrikula ngayong semester. Nakompleto na ang 5,000 bagong mga scholars ng syudad kung saan ang pinakahuling batch na napagkalooban ng nasabing halaga ay 242 mga mag-aaral. Nakasama ang kanilang mga magulang o guardian ang tanggapin ang nasabing halaga mula kay Dagupan City Mayor Belen Fernandez. Magugunitang nabalam ang pagkakaloob ng nasabing scholarship allowance matapos matengga sa Sangguniang Panlungsod nang harangin ito ng 7 majority city councilors. Ayon kay Mayor Belen, tiyak nang makapagtatapos sa kolehiyo ang mga scholars ng mga syudad dahil sa magtutuloy-tuloy na ito hanggang sa darating na mga araw at pag nakagraduate ang mga scholars agad silang papalitan ng mga bagong mag-aaral. Mula sa Aksyon Radyo Pangasinan, ito si Freddy Fajardo, RS 38, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Pinangunahan naman ni Pangulong Bongbong Marcos ang opening ceremony ng proyekto ng administrasyon na muling pagbuhay sa Pasig River. Layon daw nito na mapaganda at mapakinabangan ng publiko ang makasaysayan ring lugar. Ang iba pang detalye alamin sa report na ito. Pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang opening ceremony ng Pasig Bigyang Buhay Muli, Pasig River Urban Development Showcase Area bilang parte ng muling pagbabalik sa ganda ng Pasig River ng pamahalaan. Sa talumpati ng Pangulo, pinaalalahanan niya ang publiko na ang proyekto ay hindi lang upang ibalik ang makasaysayan nitong halaga, kundi ang mapaganda rin ng waterways ng ilog. Dagdag pa ni PBBM, nais din ng Administrasyong Marcos na maging kapaki-pakinabang ang Pasig River na mayroong mga exhibit area at i-maximize ang ready-to-use maritime highways upang magamit bilang transport system. Nilinaw naman ng Pangulo na ang proyekto ay hindi rebranding ng Ilog Pasig, kundi upang buhayin itong muli at magamit o mapakinabangan pa ng publiko sa hinaharap. Inatasan rin ng nasabing konseho na i-relocate muna ang mga informal settler families o ISF sa maayos na lugar sa tulong naman ng MMDA at DHSUD. Alam kong marami tayong mga kakilalang gumagamit na ng e-bikes dahil bukod sa user-friendly ay environmental-friendly rin ito. Pero ang e-bike at e-scooter sharing app na MoveRPH may level up experience na handog para sa mga riders. Kung ano ito, tutukan sa The Better News Report ni Millie Borja.
Traffic ang isa sa mga maituturing na matagal ng sakit sa ulo ng mga Pinoy. Kaya naman pagdating sa tinatawag na rush hour o yung dagsa ng mga commuter, wala na tayong ibang choice kundi ma-stuck sa matinding traffic. Kaya naman ang e-bike at e-scooter rental app na Mover PH may handog na bagong e-powered rides para sa kanilang customers. Ang pinakabagong e-bikes at scooters ng Mover ay binuo para sa mas pinaginhawa at pinaayos na transportation experience sa iba't ibang istasyon sa BGC, McKinley Hill at Makati. Pero paano nga ba ginagamit ang upgraded na application ng Mover? Buksan lang ang app, hanapin ang nearest device, simulan na ang ride at i-end ito sa locations na convenient sa iyo. Kasama sa bagong feature ng app ay ang encrypted payments, kung saan maaari nang isave ng riders ang kanilang details at mag-top up with a single tap. Mayroon na rin itong adaptive user interface para madali lang sa users na makahanap ng parking areas at makita ang vehicle details kabilang na ang availability, battery levels at ride rates. Pagdating naman sa upgraded na e-bikes, mayroon na itong sturdy baskets na dinisenyo sa tradisyonal na ginagamit ng mga Pinoy. Habang ang upgraded e-scooters naman ay mayroong matibay na base at mas pinagandang suspension para sa bako-bakong kalsada. Ang Mover ay ang kauna-unahang bicycle at e-scooter sharing service online na available sa mga piling lugar gaya ng BGC, McKinley Hill at Makati.
Pasok sa listahan ng 50 over 50 Asia ng Forbes Magazine ang limang Pinay sa ginanap na paglalabas ng taunang listahan na kumikilala ng 50 mahuhusay na kababaihan sa buong Asia na may edad 50 pataas. Ang iba pang detalye sa balitang yan alamin sa report ni Angelica Cosme.
Pasok ang limang Filipina sa listahan ng Forbes 50 over 50 Asia. Ito ay ang taunang listahan ng American Business Magazine na kinikilala ang 50 kababaihan sa Asia na nasa edad 50 pataas na nagpamalas ng kahusayan sa kani-kanilang mga larangan. Kasama rito ang peace negotiator na si Miriam Coronel Ferrer, 64 na taong gulang, isang retired UP professor na nakatanggap din ng Ramon Magsaysay Award sa pagtataguyod ng peace and inclusivity. Pasok din ang 54-year-old award-winning film actress na si Dolly De Leon na nakilala sa kanyang pagganap sa Ruben Östlund film na Triangle of Sadness. Siya ang kauna-unahang Filipina nakasungkit ng nominasyon sa prestihiyosong Golden Globe Awards at British Academy of Film and Television Awards. Kinilala rin ng Forbes ang 66 anyos na si Susan Co, ang founder ng supermarket chain na Puregold. Gayon din si Esther Go, 52 years old, ang CEO at president ng Medilink na nasa hanay naman ng kalusugan. At ang isa pang Pinay na pasok ay si Ana Maria Margarita D, ang CEO ng property developer na Ayala Land. At yan ang The Better News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH. Ito po si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang proyekto ng Administrasyong Marcos na Pasig Bigyang Buhay Muli na may layong muling pagandahin at gawing kapaki-pakinabang ang nasabing ilog maging ang maisaayos ang mga waterways nito. Bukod kasi sa rehabilitasyon na balak ng pamahalaan, ay nais din nila ito na magamit ng publiko at komportableng mapuntahan hanggang sa hinaharap. Magandang hakbang ito dahil bukod sa gaganda ang lugar, ay nawa ay maging malinis ang ilog at mapanatili ng mga residente sa lugar. At nawa ay maging ang ibang mga kailugan rin sa buong Pilipinas ay maisaayos, mapaganda at malinis at muling mapakinabangan hanggang sa hinaharap. Bago po tayo magpaalam, nabalitaan kong something big is coming at may nilulutong bago ang Manila Broadcasting Company. Kung ano ba yung kapanapanabik na mangyayari sa MBC, abangan po natin sa mga susunod na araw. Siyempre, kasama pa rin ang DZRH, DZRH TV at ang ating mga kapatid sa iba't ibang FM stations ng ating himpilan. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC Manuel. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Pioneer. It could mean a lot of things. For us, it means being the first.
Kauna-unahan sa Pilipinas.
Pioneers of excellence, catalysts of truth, leaders of service. We deliver news that matter, stories that connect, contents that engage. A witness to history making this 2024. We are Manila Broadcasting Company, conquering new heights and channels. More than radio.